Hi guys! For today's vlog ay magluluto tayo ng sinabawang buto-buto ng baboy. At guys, ito ang aking mga sahog. So tara na guys, samahan niyo akong magluto. Una natin gagawin guys, pagkatapos nating mahugasan yung ating buto-buto, pakuluan natin siya guys. Ayan, naglagay ako ng konting patis. Makakatulong yan guys para matanggal yung kanyang dumi. At saka naglagay din ako ng konting salt para matanggal yung bula-bula niya guys kapag kumukulo niya. Ayan guys. At habang pinapakuluan natin yung ating buto-buto, ayan, ihahanda natin yung ating mga sahog guys na ilalagay. Nagkatkat na rin ako ng isang pirasong carrots. Ayan guys. Hiwa-hiwain lang natin ng ganyan kaliliit. Ayan. At saka maglalagay na rin ako ng mais. Ayan. Masarap siya guys kapag maraming sahog yung ating sinabawang buto-buto. Ayan, masarap ang sabaw sa ngayon tag-ulan, di ba? At maglalagay din ako ng potatoes dahil yan ang pinakapaborito nila, potatoes. So maglalagay din tayo ng potato. Ayan guys, cut-cut na natin silang lahat. Ayan. Dalawang piraso yung nilagay ko guys. Ayan. Tapos mag-cut na rin tayo guys ng cabbage. Tanggalin natin yung matigas ng cabbage. Ayan. Cut lang natin siya ng huwag maliliit, yung medyo malaki-laki guys. Ayan. Masarap kasi yung cabbage kapag malaki siya na ilagay sa sabaw, sa ano natin, sa nilagang baboy natin, di ba? Ayan. At pagkatapos niyan guys, titignan na natin yung ating pinakuluang buto-buto. Ayan na guys yung sinasabi ko guys. Kailangan tanggalin natin yan. Kasi pangit yan kapag hindi natin tinanggal sa ating sabaw. Parang malansa siya guys. So ayan. Tanggalin natin yan guys, lahat-lahat. At kapag malinis na siya guys, i-transfer na natin sa panibagong lutuan. Ayan na siya, malinis na. Sa mas malaki guys, kasi pakuluan na natin siya hanggang sa maluto yung ating buto-buto, hanggang sa lumambot. At naglagay na rin ako guys ng onion at saka ginger. Ayan, pakuluan ko na sila guys para mas malasa kapag naluto na yung karne, di ba? Ayan, tingnan na natin guys kung luto na yung ating buto-buto. Ayan.
So, I think malambot na yung ating karne. Pwede na natin guys ilagay yung ating mga sangkap sa ating buto-buto ngayon. Naglagay na rin ako guys ng durog na black pepper at saka buo. Ayan. Para mas malasa siya guys. So ayan, pwedeng pwede na natin ilagay yung kanyang mga sahog. Lutong-luto na yung ating buto-buto guys. Hindi pa tayo tapos guys magluto pero mukhang masarap na yung ating sinabawang buto-buto. Mas gusto ko guys yung buto-buto talaga yung sasabawan kaysa dun puro laman. So ilagay na natin lahat yung ating mga sangkap na kinatkat kanina at pakuluan naman natin sila guys hanggang sa maluto. Ayan guys. At guys, naglagay na rin ako ng Magic Sarap. Ayan. At nagdagdag ako guys ng konting patis. Nag-add na rin ako ng konting salt. Konti lang guys kasi yung sauce niya kanina eh medyo may ano na, may salt na at saka patis. So may lasa-lasa na siya guys. Ayan. Pakuluan na natin sila guys hanggang sa maluto. Cover natin. So ito na guys, tignan na natin kung luto na yung ating sinabawang buto-buto. Ayan, pwede na guys nating ilagay yung ating cabbage kasi malambot na yung mga ano niya, mga sangkap na ating nilagay. Ayan guys. Pinakahuli nating ilalagay is yung cabbage kasi mas madali lang naman yun guys lutuin. Ayan, malambot na yung mais, malambot na rin yung potato at saka yung carrots. So ayan guys. Lagay na natin yung ating cabbage at pakuluan natin ulit ng mga siguro mga 3 minutes pa guys. Ayan, wag natin i-overcook yung ating cabbage kasi pag overcook hindi masyadong masarap guys. Maganda yung may parang half cook lang siya. So ayan, cover natin saglit. So ito na, maluluto na yung ating sinabawang buto-buto. Ayan na guys, luto na yung ating sinabawang buto-buto at looks so yummy yummy. Ayan na guys. Pwede natin siya guys ilagay sa ating serving bowl. At para makakain na rin tayo guys. So, yun lang guys. Hope you enjoy watching my cooking for today. Please do subscribe my channel, MOMMY LUZ VLOGS. And click na rin guys ang notification bell para lagi kayong updated sa mga video ko pang i-upload. Hope guys you always watch my video. And let's eat na guys. Ang yummy yummy. Makakarami ako neto guys ngayon kasi gusto ko yung sabaw-sabaw at saka yung laman. Ayan guys. So, thank you guys for watching. Bye-bye and see you next video.
Yan ba? Yan guys. Kain na!